Nagpaalala si A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior sa mga sundalo ng sixth Infantry Kampilan Division hinggil sa pangangalaga sa mental health at pag-iwas sa sugal at katiwalian. Ang detalye sa report.
Bumisita sa sixth Infantry Kampilan Division si A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior araw ng Martes. Ang kanyang pakikipag-usap sa mga sundalo ng Kampilan, mariin na hinikayat ng general ang mga kawal na panatilihing matatag ang kanilang kaisipan at humanap ng mga makabuluhang paraan upang makayanan ang personal na hamon. Nagpaalala ito hinggil sa kahalagahan ng mental health at pag-iwas sa mga mapanirang bisyo gaya ng sugal at aniyay nakakasama hindi lamang sa serbisyo kundi maging sa kanilang pamilya. Bukod sa mental health, muli ring iginiit ni General Brawner ang kanyang direktiba na umiwas ang mga sundalo sa anumang gawain na maaaring mauwi sa katiwalian. Aniya, mahalaga ang pangalagaan ng reputasyon ng A F P bilang isa sa mga pinagkakatiwalaang institusyon sa gobyerno. Pinuri rin niya si Major General Donald Gumiran, Commander ng sixth I D at Joint Task Force Central sa mga tagumpay ng dibisyon at kinilalang dedikasyon ng mga opisyal, enlisted personnel at civilian human resource sa pagtupad ng kanilang misyon. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.